Oh, hasta dako ang mga linaw. Kuma 4 kilos mga ina.
Ha?
4 kilos.
4 na sa ko dakong dami mo. Ipadara ko tayo turingan. Mga 4 daw na doon.
May turingan pa.
Kay ma
Pang sura. Labas kayo, wa pa na yelo eh. Hidlis pa. Ulo, ay kadagko sa ulo. Mao gani gamit ninyo na subid sa turingan. Os. Maing klase.
Himo lang naman na.
Amo?
Himo lang.
Oh, mo pag subid. Oh, irog sa ako do, na na.
Ah, na.
Oh. Dapat gali butangan sang hose.
Ah.
Ah. Kana lang oh, ay paldo na kay na duha ka buok. Headless.
Ay, isda pa.
Ay isda pa. Bukang kompleto recados na. May pangulam na, may pangkuan pa. Muna gamit tina, tina ano do, no? Tina tina bangus. Ha? Tahom lang sa turingan. No. So, thank you for watching.